Sadya po talagang ma- magkakaroon kami ng malaking-malaking problema kapag po pumasok yung verification. Bakit po? Siyempre po, paano ka magbe-verify kung ang mga tao mo'y ginagamit din sa registration?
Yeah, yeah, yeah.
Alam naman po ng lahat na hindi po ganun kadami ang tao namin sa bawat munisipyo o syudad. And therefore po, kapag po pumasok ang verification process o nagpa-verify na kami, paano po magkakaroon ng registration na gagamitin mo ang same na tao doon sa, sa dalawang aktibidad na yan po? At number two po, kung sakali na biglang mag-set ang Comelec ng tinatawag na plebisito, alam niyo po, base sa ating umiiral na batas, bawal po magkaroon ng registration one hundred twenty days before, opo, one hundred twenty days before a regular election and ninety days before a special election.
Mm. Kapag merong gano'n, yeah.
Ang plebisito po ay isang special election. And therefore, mapipilitan po ang Comelec kung sakali na mag-suspend ng registration.
Yes. Malinaw po. So, uh, bibigyan namin sa inyo ang pagkakataon na hangga't hindi pa naman kayo magve-verify, na tuloy na nga po ang ah, pag ah, ah, register ulit ng mga voters soon, ano, ah, Sir George.
Tama po. So again, inaengganyo po natin yung mga hindi pa nakakapagrehistro, maglilipat ng registration, magpapalit ng mga datos doon sa kanilang registration. Sana po eh, mga, mas maaga na, andyan tayo sa pagpila, sa, pa, sa pagpaparehistro po natin. Mula sisimula po ito ngayong February twelve hanggang September thirty. At the same time, gusto lang natin sabihin, meron po tayong Register Anywhere program. Ibig sabihin, kung kayo po ay taga-probinsya talaga pero nandito kayo sa Maynila o kayo nasa probinsya pero taga-Maynila kayo, hindi kayo makauwi sa inyong mga tirahan talagang tunay, pwede po kayo magparehistro kung saan kayo.
Mm.
Kami na po ang magpa-process. Kami na po ang magpo-forward ng registration nyo nang hindi nyo kinakailangang umuwi pa sa mismong uh, probinsya o sa, sa tunay na tirahan po ninyo.